Nitong prutas guys na parang nyug talaga ang bunga niya guys. Oh. Tingnan yung bunga guys. Ang lalaki guys. And then may pabo dito guys. Ganito sa probinsya guys. Grabe guys. Ayan oh, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng prutas guys. Parang bunga ng nyug. As you can see. Ganito ang dahon niya guys. Ayan. Sa mga nakapanood sa aking video, ayan, paki-comment na lang guys kung anong prutas to, paki-comment sa comment section guys. Ayan oh, yung kanyang bunga guys, ang laki, parang nyug. Parang buko. Kakaiba tong prutas na to guys kasi niluluto pala ang bunga guys. Hindi mo siya pwede kainin hilaw.
Tama na na. Kay putlon pa man adto ka.
Ah, sila nini mo putlo tungon na ba?
Tungon kay na. Oo.
Ayan guys, ganito sa probinsya guys, tingnan nyo guys. Oh. Grabe, ang ganda ng view guys oh. Oh, iikot ko yung camera guys. Ayan. Tapos diyan guys may tabay or balon. Ayan, yung bahay na yan ay bahay ng pinsan ko yan guys. Ayan, bahay ng pinsan ko yan. Ayan. Daming puno ng nyug. Ayan, napaka-presko dito guys sa probinsya talaga guys. Kaya mag-invest na kayo guys ng ano, ng lupa. Mag-invest na kayo ng lupa guys sa probinsya kasi. Good morning, madam.
Hello po, ano po yung ano niyo? Yung inyong
Kasi ito guys, so may nakita ko ditong ano, baboy. Yan, daming anak niya.
<laughs> 10.
Wow, 10, ang daming anak. Then pagdating diyan sa taas guys, tingnan niyo ang view. Oh, nakaka-relax talaga guys. Pag nasa probinsya ka, nakaka-relax ng ano, ng mind. Okay. Thank you, madam, ha. So ayan guys, napaka ano talaga dito guys. Wala na akong masabi sa province guys. Fresh ang hangin guys. Grabe.